Information report. Ganito ang format. Gayahin nyo lang yan, guys. Siyempre, yung una niyan, yung agency, tsaka yung detachment, tsaka yung address ng detachment, ilagay nyo. Laging nasa center yan. Tapos dito, pantay lagi yan dito sa gilid, pati dito pantay din. Kung hindi man pantay, okay lang yung ganyan format. <clears throat> Yan, so ilalagay nyo yan. For, hindi to. Kasi pag matataas na posisyon, laging ina-address natin ang for. Pero kung mababa ang posisyon, to. Halimbawa, galing sa manager, papunta sa gwardiya, to yun ilalagay. Yan. Wala nang through to. Diretso na to. Pero pwede nyo lang lagyan. Ayan, from, subject, date. Siyempre, lalagyan nyo lagi yan ng re. Yung information report, yung re. Yung title niya, kung ano yung title ng report mo. Ayan, so ganyan, on. Tapos yan, isusulat mo na kung ano yung nangyari sa pwesto mo, ano natagpuan mo. Pagkatapos niyan, ng body of the letter, ito na, yung for information. Itatapat nyo yan dito. Disposition, ayan. Relative to this report, whatever be the administrative decision will be implemented and copy of this report will be archived for the record purposes. Ayan. Pangalan mo, <coughs> excuse me. Siyempre, laging ano yan, big bold letter. <coughs> Excuse. Tapos, kung i-address nyo sa general manager ng inyong area. Sino mataas dyan? Manager ba? CC, ibig sabihin yan, carbon copy. So, ipapa-xerox mo to, yung copy, bigay mo sa client, siyempre, isang copy sa inyo, isang copy sa agency. So, yun lang.